Yun, yung tungkol sa I E L T S na ano na ano ba, kailangan ba magaling ka mag-English dito? Hindi, hindi naman. Kahit barok-barok ka mag-English dito. <laughs> Okay lang kasi hindi mo naman masyadong gagamitin. Yun. <laughs> Wala, wala tayong magawa. Mga kasama natin wala pa rito ah. Ah, Mac na yun ah. Sabi kakain, nagugutom na ako eh. <laughs> Nasa Canadian Tire pa raw sila. May mga binibili pa. Mm, yun. May nag may nagtanong din pala sa akin, no. Kung ano ba, kung kailangan ba magaling ka mag-English dito? Psst, di naman. <laughs> Ano lang, kailangan mo lang ipasa yung I E L T S mo. So, pero ang kagandahan kasi nun, yung I E L T S na yun, di naman kailangan yung mataas na mataas na grade, ma-score. Ano lang, ah, four. four lang yung, yung every category sa speaking, reading, ah, listening, saka, ano pa isa? Basta apat yun. Dapat yun maipasa mo four, ganun. Madali lang pag, ay, sa pagbubutcher to, ay, sa pagbubutcher. Sa mga, ano, sa, ano ba to? Pagkukuha kayo ng I E L T S para sa work permit as a meat cutter saka meat cutter saka industrial butcher, mga slaughtering, ganyan. Sa welding, pare-pareho yan. Pero pagka mag, ano ka, mag, ano ba yun, pag mag i-student ka, dapat seven. Mataas yung ano, requirements pagka student. Kailangan seven yung score mo. Pinakamababa mo seven. Yun eh. Kahit naman hindi ka mahusay mag-English dito. Kasi karamihan mga kasama mo rin, mga Pilipino rin dito eh. Hindi mo nga, hindi mo nga nakakasa yung ano, yung English mo rito. Buti pa si Jasmine kasi nagtatrabaho siya sa Staples. Ano siya, yung mga, kasi nasa cashier siya eh. Nakakausap niya mga ano, mga mga ibang lahi. Talagang English talaga yung nagagamit niya. Tapos mga kasama niya doon, puro English din kasi puro mga mga puti kasama niya doon. Sa ano, sa saan ba yun? Sa Staples. Sa hylife, puro Pilipino. Kaya hindi raw siya masyadong nag-ano doon. Pero yun nga, pagka nandito siya sa Staples, napapractice niya English niya. Eh dito naman sa amin, sa Maple Leaf, walang masyadong ano, walang masyadong Pilipino. Kaya lang, kayo-kayo lang din magkakasama. Kaya puro Tagalog lang din yung sinasabi niyo. Pilipino lang.
Kaya hindi mo rin naman, hindi mo masyadong ano, hindi mo naman masyadong kailangan na magaling na magaling ka mag-English dito. Basta naiintindihan mo yung sinasabi nila ng supervisor mo o mga lead hand. Tapos nasasabi mo kung ano yung gusto mong sabihin sa kanila. Mga, ayun, ganun lang. So kailangan yung you don't need to be ano, fluent in English, no? Ako nga eh, I don't usually speak English, but sometimes, sometimes, <laughs> wala lang. Yun nga, saka madali lang yun, yung ano, makakatulong yung ano, yung reviewer ko na pinamimigay, yung I E L T S. Makakatulong yun kasi ano yun eh, uh, kumpleto yun eh. Pera lang yun sa ano, sa, sa ano, sa speaking kasi syempre wala namang ano yun eh, dapat yun may, may kakausapin ka. Yun yung pang-practice dun sa speaking. Pero kung yung mga ano lang, mga basic na ano, uh, kunyari reading. Merong ano, merong kunyari listening saka reading, nasa may link yun yung sa reviewer na yun, may link yun sa YouTube. Tapos dun yung pakikinggan mo yung sa listening, tapos answer sheet nandun sa binigay ko na reviewer. Kumbaga magkakonekta yun. Nga pala no, dapat pala pina, pinaano ko kung saan yung link na yun. Basta i-search nyo lang kung ano yung edition ng pinamimigay ko na, na, na I E L T S reviewer. Ano yun, mahanap nyo yun sa YouTube. Tapos yun, nandun yung mga ano. Tapos yung mga nagtatanong, parehong-pareho ba yung ano, yung, yung i-exam dun? Siyempre hindi, reviewer lang yun eh. Ano kaya di ta, para kang ano, kodigo na yung hinihingi mo sa akin, hindi na review. <laughs> Ano no, kala mo tirik na tirik yung araw no, hindi naman masyado mainit. Malamig pa nga eh. Mamaya na ito, pahirapan na naman to pag kunyari uuwi ako rito. Papahatid ako kay Yorme. <laughs> Dadaan pa kasi ako dito. Tapos meron pa palang yung, kung kunyari, nandito ka na sa Canada, pagka bibili ka yung sa mga, ano, yung sa mga, pagka nag-grocery ka, nagmamahal lang naman yung grocery mo weekly pagka ano eh. Pagka yung bibili kayo, mga pork, mga beef, mga ano, yung mga, ano, mga produce. Pero kung alam mo kung saan pwedeng bumili, kunyari yung baka, medyo mahal yung mga baka rito pag bibili ka. Meron mga nagbebenta mga Pilipino rito yung mga ano, mga mas mura. Tulad nung ano, yung si kay Kuya Jay Tadeos, yan. Diyan kami bumibili ng ng beef. Isang malaking balot na yun. Yung mga buto-buto niya pero may mga laman-laman pa rin. Nasa twelve dollars lang, ganun. Hindi mo mabibili ng ganyan kamura yun sa Superstore o kaya sa Walmart. Mahal. <laughs> Kaya ganun, dapat ano, alam nyo kung saan ano, saan bibili ng mga mura.
Tulad nung ano, mga pork. Yung mga, mga pork, mga bacon, mga hotdog. Meron dito kasi pagka empleyado ka sa ano sa Maple Leaf, ano, may mga mabibili ka doon na murang ano, mga ano, mga item nila, mga ano, mga Maple Leaf products. Yung kunyari makikita mo rito yung tinitira namin na ano na yung loin. Ano, yung kunyari pork chop lang na apat na piraso yata, twelve dollars na kaagad dun sa ano, yung putol-putol niya na, na ano, na pork chop na ano na na loin. Ang mahal, twelve dollars na, samantalang dito sa pag bumili, bumili ka mismo sa ano sa Maple Leaf, yung isang malaki, mura lang eh. Kaya makakatipid ka ng matindi. Kung meron, ang maganda rito, pagka kunyari may sarili na kayong ano, bahay, bili kayo ng ano, yung ano, yung malaking malaking ref na ano, yung, yung nakahigang ref, yung tawag dun, basta yung ganun. Karamihan ng mga Pilipino ganun, nag-i-stock sila ng mga gamit nila. Kasi ay ng ano, ng mga ganun, mga pork, mga ganun. Para makamura. Minsan kasi ano eh, kunyari go-grocery ka ng ano, ng weekly, papamahal ka rin. Tulad ako kanina, nag-grocery kami. Ang binili ko lang yata na produce eh manok lang. Kaya ano lang, nasa seventy plus lang yata yung binili ko na ano, para sa amin na ni Jasmine. Para ang iluluto ko, ah, alam mo naman tayo eh, panlasang Pinoy. <laughs> Ang lulutuin ko yung beef caldereta, ah, salmon na sinigang, tapos may pumili ako ng pusit, yung parang lalagyan mo lang ng sauce na pusit. Yun, pwede na yun. Tapos mer meron din dito yung mga nagpapa-order ng ano, ng, ng lutong pagkain na. Pwedeng business yun dito. Kung kunyari nandito ka sa ano, alam mo yung pagka nasa opisina kami, naalala ko dati sila Gidabin. <laughs> Yun yung ano, nag nagpapa-order sa opisina. Ganun, pwede kang mag-business ng ganito rito sa ano, sa Maple Leaf. Kasi marami mga Pilipino eh, kunyari tinatamad na mag ano, mag ano, mag magluto. I, tulad nung ano, yung kasama ko si Joyce. O, nagpapa-order yun ng ulam. Isang ano na, isang alam mo yung maliit na Tupperware na ganun. ten dollars lang. O, kunyari limang putahe, magaganon ka. Tigti ten dollars o di fifty dollars lang yung ano mo, lutong pagkain na yun, di ba? Di ka na mahihirapan magluto-luto. Tapos, yun nga, pwede mo i-business yun. O yung misis ko, baka gusto mo mag-business ng ganun. Pero sigurado yun, di mo gagawin yun. <laughs> Kilala, kilala kita. Hindi, joke lang. Pero ano, maraming ano, yung isa pang maganda rito sa Canada, maraming pwedeng ano eh, mga business, ganun.
Yun nga lang, dapat masipag ka, di ba? Eh, minsan nakakatamad na rin eh. Ang mahal lang, ay, ano, pagod ka na nga sa trabaho, tapos ganyan. Ako nga, tinatamad pa magluto eh, ng pagkain eh. <laughs> Parang gusto ko nang ibalik yung ano, yung dati, nung kakarating ko rito, hindi pa ako nakikihati ng, ano, ng, ng luto kay Marlon D, tapos wala pa si Jasmine. Ang pagkain ko lang lagi, yung ano, yung mga, ano ba yun, mga salad lang, tapos minsan ano lang, yung manok lang na minarinate ko, piprito ko lang para may kasama, o kaya salmon na ano lang, pinirito lang, mga ganun. Tapos salad. Kaya nangayayat ako nun. Ngayon, mataba na naman ako. Yung problema kasi, nagluluto ko ngayon. Ngayon, yung iluluto ko, kadami-dami, si Jasmine, hindi naman masyadong kakain. O, ako rin uubos kaysa masayang. Kaya nananaba ako ngayon. Yun ang problema. So, so yun lang. Ano ba sinasabi ko kanina? Nalimutan ko na. Yun, yung tungkol sa I E L T S na ano na, ano ba, kailangan ba magaling ka mag-English dito? Hindi, hindi naman. Kahit barok-barok ka mag-English dito. <laughs> Okay lang eh, kasi hindi mo naman masyadong gagamitin. Eh, ano, minsan, minsan lang mga maka, ma, makakausap mo pa nga yung mga kasama mo sa trabaho, yung mga Chinese, mga El Salvador. Mas matino pa mag-English mga Pilipino eh. Hirap na hirap sila mag-English. Minsan pagka yung kunyari, kunyari kausap mo si Bingming, yung Chinese. Overtime today, double double. Ganun daw yung English niya, double double. What? Double double today, double double. Ang double double? Yung pala double. Double yung ano mo, yung oras mo. <laughs> Hindi ko maintindihan. What? Double double? Yun. Tapos yung mga El Salvador, mga pa-English-English na ano lang sila. Marunong naman sila. Kaya lang, yun nga, eh, nagre-, nag-ano rin yun, eh, mag-e-exam din ng I E L T S yung mga yun, eh, mga El Salvador. Sabi nila, pagka two years daw, hindi pa sila makakuha ng, may, hindi nila maipasa yung ano nila, yung I E L T S nila, uwi, uwi rin daw sila eh, sa El Salvador eh. Ang ano rito, ang biyahe raw, kunyari galing sila El Salvador, four hours daw, through plane. Na nakakausap ko kasi mga El Salvador, mga Chinese, mga ganyan. Pero yun lang. Ubos na naman yung oras ko sa kakasalita ng kung ano-ano eh. Magtingin nga ako rito, parang mayroong mga maple leaf dito. Maple leaf yata yun, oh. Napuno, no? Sige na, like, share, subscribe, ba yung mga ganun, ha? Pagka ikaw hindi ka pa nagsasubscribe, paramihin din natin yung ano, yung followers natin sa, sa ano, yung sa F B group, ay ano, yung F B page ko. Mag-follow kayo dun. Ha? Sige na. Paalam.